Hello mga sisi! Welcome back sa aking channel. Kung bago lang po kayo sa channel ko, please pakipindot naman po ng subscribe button. Pakilike na rin po ng video na to and comment down below. So alam ko po mga sisi na kahit papaano meron pong mga nakamiss sa atin. And gusto ko lang po sanang i-share sa inyo itong aking ginawa sa aming bahay. Ayan, matagal-tagal din po ako hindi nakapag-vlog kasi ang dami ko po talagang ginawa, ang dami ko inisikaso. Lagi po ako nasa work. Pero ito na nga po mga sisi, ang konting update since alam niyo naman po nasa apartment kami nakatira noon and ngayon meron na po kami sariling bahay namin. And ito po mga sisi ang aming ginawa. Ayan. Charan! Ayan, nagtanim po kami dito sa aming backyard. Simpleng backyard. Ayan. Pagpasensyahan nyo na po itong dalawang container na nandito. Ito po kasi hindi pa namin na, hindi na po namin nagagamit. Pansamantala lang naman po yan. Parang try lang po kami. Yun po is ating ampalaya. And then ito po yung aming um, okra. Ayan, okra po yan. And then, ito po yung aming eggplant. And then ito na po yung sili namin. I think banana peppers po yata to or ano. Ayan, sweet banana peppers po yan. May bunga na nga po eh. Di ba ang galing? Yan. Tapos ito po yung tomato. Roma tomato. May bunga na rin po yan. Tapos ayun, may sili pa rin po doon. Talong, okra, onion leeks. Nagtanim din po ako sa lupa. Tinaray ko po yung sili, okra, eggplant. Tapos meron po kaming lemongrass. Ayan. Talong ulit. Nasa lupa po kasi yan dati. Ngayon nilipat ko po sila. Tatry ko po kung mabubuhay. And then ito po yung ginawa kong simpleng balag para sa ampalaya at saka sa sitaw. Ayan po. Ako lang po yung nagawa niyan, guys. Hindi ko nga po alam kung magwo-work yung ginawa ko. Pero wala naman po sigurong masama kung i-try natin, di ba? Tapos may basils dito, onion leeks. Ayan. So napakasimple lang po ng aking um, pinagkaabalan dito sa bahay. At least meron na po kaming pinagkakabalahan, pinagkakabalahan ng nanay ko. Ayan, kaya pasensya na po kayo kung hindi ako nakakapag-vlog kasi dahil po kasing um, ginagawa and alam niyo naman, palagi po ako nasa trabaho. Tulad nga po ng aking ano, latest na vlog, yung, yung in-upload ko po about sa, sa work ko. So kung makikita nyo naman, sobrang bigat po ng work ko, sobrang um, ang dami ko pong um, ginagawa. Ayan.
Mabigat po yung work ko kaya hindi ako nakakapag-vlog sa inyo. But anyway, andito na po ako and I will try my best na i-update kayo para po naman magkakasama pa rin po tayo dito sa, sa ating vlog mga sisi. So meron na rin po tayong screen door nandyan. Eh, teka lang po, ilala ko lang po yung door namin dito sa, sa likod. Ayan mga sisi. Grabe, medyo hinihingal po ako pero carry lang po. Ayan. Okay naman. Medyo makalat, ma-, medyo makalat pa po mga sisi ang aming bahay. Kasi <laughs> medyo na busy po talaga kami. Marami kaming ginawa. And siguro kwento ko na lang po din sa inyo next time kung ano po yung mga ginawa namin. And yun, madalas talaga mga sisi nasa trabaho ako. And ang hirap gawa ng time minsan na mag-vlog. Pero sabi ko naman sa inyo, tatry ko po. So ito po yung isa sa mga update ko sa bahay. Ayan. Ito pong screen door. Yan. Dati po wala nito. Ngayon po is meron na. Ayan. Tapos, lako lang po yung pinto. Ayan. Meron na po tayong screen door. Oops. Napaka magandang investment din po nito kasi for safety. Kahit nang hirap ng ang daming pinto na sinasaraduhan, di ba? Meron na rin po tayong camera dito. Ayan, mga sisi. Para syempre, tuwing gabi po tayo umuwi, syempre kailangan lagi po tayong safe, di ba? Um, ayun. So, lock na po natin itong ating screen door, mga sisi. Ayan. Tapos meron pa po ako dong mga halaman na marigold, yan. Hindi ko pa po masyado naayos dito mga sisi. Kailangan pong patayin ko po itong mga weeds na to. Yan, itong mga grass na to. Kailangan tanggalin ko po siya and then lagyan ko po ng panibagong mulch. Yan po yung mulch. Yan, and samahan niyo po ako sa mga project ko. Kasi, kasi ang pangit po kasi ng weather dito. Bigla pong lalamig and then biglang iinit, ganyan. Sobrang kakaiba na po. Hindi po tulad noon ng mga panahon ng mga last year, like May, June, July. Talagang summer na po dito. Pero ngayon talagang as in wala po. Kaya talagang iba na pong weather. Kaya pati yung halaman po hindi po nila maintindihan kung lalaki pa po ba sila o liliit. Kaya yung mga halaman natin is parang nagdadalawang isip kung ma-, magpapatubo ba sila ngayon ng mga vegetables or ano. So, si, um, punta muna ako sa trabaho guys.
Two hours later.
Ayan mga sisi, ngayong araw, uh, meron tayong gagawin. Um, kumuha ko ng drum, ayun, sa work ko. Yan.
Hinati ko yan sa gitna. Ngayon, ang gagawin natin is gamit tong drill, bubutasin natin siya para uh, magamit ko siya sa aking garden. Ayan. Para kasi meron akong pinasisibol dito na buto. I think ito ay isang sitaw. Yan. So, ang gagawin natin ngayon, kailangan ko ng dalawa uling pot. So, instead na bumili ako ng panibagong pot, medyo pricey din mga sisi, is kumuha na lang ako sa work ko ng mga drum kung saan pinaglalagyan ito ng mga chemicals. And ngayon is bubutasin natin siya para magkaroon ng drainage yung ating pot. So, samahan niyo ako mga sisi. At ito na nga mga sisi, sobrang happy ako sa nabili ko nito, Ryobi. Ayan. Sobrang effective niya. Grabe. Ito, nabutasan ko na po yung project ko. Yan. Yan po siya. And then ito rin po yung isa. So, ready for tanim na po tayo. And bibili na lang po siguro ako ng lupa para maitanim po natin yung dalawang sitaw doon. Tapos lalagyan natin dito sa ating munting balag. Ayan, mga sisi, medyo umuulan po ngayon kaya naka-hoodie tayo. Kaya sobrang excited na ako sa magiging turnout at sa mga marami pang ibubunga ng aking mga or ng aming halaman ng nanay ko. Dalawa kasi kami ditong project namin ni mother ko. So yun si mga sisi, kain muna ako kasi napagod ako sa pagbubutas ng yun. Pero sobrang happy naman ako and sobrang masaya. Bye mga sisi.